Ate, palimos naman po, pambili ko lang po ng pagkain.
Huwag mo nga akong hahawakan! Ang baho-baho mo! Alam mo ba yon? Amoy imburnal ka! Nasaan ba kasi?
Hello.
Hello po, Zea po. Huwag mong kalimutan iboto, ah.
Ah, SK Chairman. Sige po.
Thank you.
Thank you.
Excuse me po sa inyo. Ako nga po pala si Zea at huwag niyo po akong kakalimutan na iboto sa darating na eleksyon, ha?
Kagawad. Kagawad.
Dahil bilang SK Chairman ng barangay na to, ako po yung magiging boses ng mga kabataan dito.
Salamat.
Ah, ako nga po pala si Angelica for SK Kagawad.
Ako po si Jeff SK Kagawad rin. Thank you ah.
Sige po, maraming salamat po talaga sa inyo. Aalis na din po kami kasi mag-iikot-ikot pa kami. Thank you po!
Salamat. Huwag kalimutan ha. SK Kagawad. Salamat. Thank you, thank you, thank you.
Thank you!
Thank you.
Ay, nako, ang hirap pa ng mga kampanya. Ang init-init na nga. Ang babaho pa ng mga kamay nila. Nako, makauwi na nga. Nandiyan na nga kayo.
Chairman, saan ka pupunta? Doon pa tayo ah.
Hoy, mag-iikot pa tayo. Di pa tayo tapos, oh.
Ay, ang init-init. Ay, nakakapagod.
O anak, kamusta yung pangangampanya mo? Mukhang stress na stress ka ata.
Eh, paano ba naman kasi pa? Ang init-init mag-ikot, tsaka ang babaho pa ng mga taga-squatters. At tsaka pa, nag-aalala din ako. Eh, medyo malakas kasi sa survey yung makakalaban kong SK chairman eh.
Alam mo nak, ganyan talaga sa politika. Pero huwag kang magpa-stress. Alam mo nak, sa tagal ko na sa serbisyo, alam na alam ko na yung in and outs ng eleksyon. Kaya huwag kang mag-alala, ang dali-dali naman dayain yan eh. Tsaka, hindi naman siguro ako tatagal sa posisyon ko bilang kapitan ng barangay kung hindi ako marunong makipagplastikan sa mga tao. Ako bahala sa'yo. Lalakad kita kahit kanino.
Ah, basta pa, siguraduhin nyo lang na mananalo ako dito ah. At siguraduhin nyo lang na gagawin yung lahat para ako yung maging SK chairman ng barangay na to. Kasi, nakakahiya sa mga friends ko eh. Ano nang sasabihin nila kapag natalo ako? Na loser ako, ganon. At saka pa, madami na akong gustong bilhin sa magiging budget sa akin ng barangay kapag ako yung nanalo. At ang hirap magpanggap na mabait.
Okay lang yan. Hanggang matapos lang naman yan ng eleksyon. Plastikin mo lang ng plastikin. Ang importante, manalo ka. Dahil kapag nanalo ka, may pagkakataon ka maging barangay captain na katulad ko din. At mapapagawa mo na tong bahay natin. Magkakaroon tayo ng second floor.
Ah, ganun ba pa? Huwag kayong mag-alala, akong bahala dun. At sisikapin ko din ah, maging mabait sa harapan ng maraming tao. O siya, sige na pa, maliligo muna ako ah. Ang babaho kasi talaga na nakasalamuha ko kanina eh. Nakakadiri.
Sis, ayun o, ang daming tao.
Nakikita ko. Hello po sa inyo! Hello! Wag niyo akong kakalimutan sa eleksyon, ha? Boto niyo ako.
Tapa.
At saka, si Papa na din pala yung bahala sa mga budget ninyo. Kunin niyo na lang kapag malapit na yung eleksyon. Okay? Sige, mag-ingat kayo. Okay. Bye-bye! Dito nga muna tayo, guys. Eh, nakakapagod eh. Tsaka ang init-init. May alcohol ba kayo dyan? Ay, salamat naman. Baka mahawaan pa ako ng bakterya dito eh. Uwi na lang siguro tayo.
Eh, Chairman, hindi na ba tayo pupunta sa ibang squatters area? Maraming kabataan doon na kailangan ng tulong natin.
Ayoko na. Nakakapagod tsaka, ayan, kung gusto nyo kayo na lang. Basta ako nakakasigurado na ako.
Chairman, okay lang yan. Ganyan talaga dapat. Pakita natin sa mga kabataan na madali tayong lapitan at ipagkatiwalaan.
Ah, basta! Bahala na nga kayo dyan.
Ate, palimos naman po, pambili ko lang po ng pagkain. Gutom na gutom po ako, parang awa niyo na po.
Huwag mo nga akong hahawakan. Ang baho-baho mo. Alam mo ba yon? Amoy imburnal ka. Nasaan ba kasi yung mga pabayang magulang mo, ha? Bakit ka nandito? Umalis ka nga dito!
Pasensya na po ate, wala na kasi ako mga magulang.
Eh ano mang pakialam ko kung wala ka ng mga magulang? Kasalanan ko ba yun? Umalis ka na nga kasi dito! Alis!
Chairman, huwag ka naman ganyan. Maawa ka naman sa bata. Tsaka, ang daming tao dito. Baka may makakita pa sa mga pinanggagawa mo.
Huwag niyo nga akong papakialaman sa kung ano yung gusto kong gawin. At saka, sino naman yung magsusumbong sa akin dito? Itong kutong lupa na to?
Ako. Alam mo, Iha, nakita ko lahat yung ginawa mo sa bata. Siguro lumabas ka na sa totoong anyo mo. Di ba anak ka ng kurap na kapitan dati dito? Kaya alam ko yung nananaligtay dyan sa dugo mo. Kagaya ka rin ng tatay mo na nakawin mo rin ang pera ng barangay na to. Ako nga pala si Kagawad Akuyong, yung dating kagawad dito.
Bakit? May ebidensya ka ba? At saka, sino namang maniniwala sa'yo? Eh, hamak ka lang naman na laos na kagawad noon na hindi na ulit nanalo.
So, ito, yung video na to. Siguro sapat na to para malaman nila yung totoong pagkatao mo.
Kagawad, pag-usapan naman natin to. Hindi ko naman sinasadya yung mga nasabi ko kanina eh. Pakibura naman po ng video. Ayokong matalo sa eleksyon na to.
Kaya harapin mo yung ginawa mo. Bata, tara na.
Kagawad, pakiusap naman oh. Ay, ano ba yan?
So tama nga yung sinasabi nila. Nagkamali nga kami siguro ng leader na sinusuportahan. Iba pala yung intensyon mo kaya ka tatakbo.
Nakakahiya yung ginawa mo, Chairman. O ito, diyan ka na nga.
Hoy! Huwag niyo akong iwan dito! <laughs> Paano ko kaya harapin to? Ano ba yan?